Hello, mga kamare at kasare! Ngayon ako ay magpapalat at maglilinis dito sa aming munting higaan. Dahil nga lingguhan ako nagpapalat dito, pero ngayon sumobra na. Sumobra na ng 2 araw. 2 araw lang naman, bali 9 days lang lahat. Cherries! At medyo nararamdaman ko na ngayon pangangati. Inantay ko nga lang yung anak ko na magising para malinis ko na nga yung kwarto. Pagkagising na pagkagising ng anak ko, ito kaagad ang inatupag ko. At 10:30 na nga ng umaga nagising yung anak ko, o diba? Gising mayaman. Cherries! At dahil nga lingguhan ako nagpapalit ng sapin dito, kaya lahat nililinis ko na. Ang sabi ko nga dun sa anak ko, dun muna siya sa may upuan magdede kasi nga maglilinis ako dito, maalikabok, at buti naman nakinig. At ang una ko nga nalilinis pagka umaga doon sa aming munting sala, sa labas at saka sa tindahan. Kasi gusto ko pagkagising nila or pagkagising ng anak ko malinis na. At dahil nga dito sa higaan namin ay lingguhan ako naglilinis, pero araw-araw ko itong pinapagpagan, mga kamare. Pag nagising na yung anak ko, pinapagpagan ko to, inaayos yung higaan. At ayan nga, nag-agiw-agiw na ako at medyo nakangiti nga ako dyan. Este nakangisi pala dahil nga maalikabok. Masakit sa ilong. Imbes na magtakip ako ng ilong, nakangisi na lang, mga kamare. Medyo nababahi nga ako dyan at pinapagpagan ko nga din yung comforter para matanggal ang malas. O bakit biglang napunta sa malas? Paglilinis lang ang usapan dito, huy! Cheris lang, mga kamare. Pinapatawa ko lang kayo, baka sakaling tumawa kayo, o diba? Kahit papano, napatawa ko kayo. At dito nga sa kwarto namin, nakapalibot din ng wallpaper, mga kamare. Buong bahay namin nakapalibot ng wallpaper. Sa wallpaper lang kami kumakapit. Kung ako nga kumakapit sa filter para gumanda, ganun din yung bahay namin para gumanda din. Cheris! Kahit tagpi-tagpi lang yung bahay, basta maayos. At ugaling tao, hindi ugaling hayop. Cheris! Uy, joke lang yun, mga kamare ha. Bawal ang pikon dito. Char! Nakita niyo ba yung comforter ko, mga kamare? Dalawa yan, pero manipis na talaga kaya medyo masakit na sa likod. Nagdadasal ko nga na sana magkaroon ulit ng extra pera para makabili ng foam. Gusto ko na talaga bilhan yan. At ayan nga, pinupunasan ko yan ng basa para matanggal naman yung alikabok kahit papano. At tuloy-tuloy nga ang paglilinis ko dyan kasi walang istorbo. Walang batang nangungulit at papaso-paso habang may ginagawa ako. Kasi naman yung anak ko, pag may ginagawa ako, saka naman siya nanggugulo kaya ang tagal ko di ako matapos-tapos. Buti nga lang nung kinausap ko siya kaya na huwag siyang pumunta dito kasi nga maalikabok. At sinagot niya ako, "Okay mama." O diba? Ang bait-bait, kala mo totoo. Pag ako nga pala naglilinis dito, mga kamare, inaabot ako ng isang oras. Eh kasi nga nililinis ko na yan lahat-lahat. Syempre kasama na rin dun ang pagpapalit ng sapin kaya inaabot ako ng isang oras. At pinupunasan ko nga din yan ng basang-basahan yung papag namin para matanggal din yung alikabok. At itong higaan nga namin ay manipis lang yung plywood, mga kamare, kaya medyo may mga bitak-bitak na rin siya. At pag ako nga naglilinis dito, nagdadahan-dahan ako. At baka matuluyan masira, wala na kami higaan ng anak ko, baka sa sahig na kami pupulutin, char. Umaalog-alog na nga to at tumutunog pag inaapakan ko, kaya nga nagdadahan-dahan lang ako dito. Asawa ko nga lang din ang gumawa na itong papag namin. Tinipid sa budget kaya medyo manipis lang yung plywood na nilagay niya dito. At ayan nga, pinapahanginan ko yung sahig para kaagad matuyo at mailagay ko na yung sapin. At ayan nga ang kulay na nilagay ko, team blue muna kami ngayon, mga kamare. Yung sapin nga pala to, naalala ko, inutang ko lang to sa Bombay. Hindi pala, yung Bombay ang namilit sa akin na utangin ko daw yan.
Kaya nga ayoko kasi manipis lang siya, tas ang mahal. Sabi pa nga niya sa akin, kuha ka na please, please, nag-please, please pa, Diyos ko Lord. Ayun, kumuha na lang ako, kinuhaan ko na lang siya. Kapartner niya ng dalawang punda na manipis din. At ayan na nga yung anak ko lumapit na. Ang sabi pa nga dyan, wow mama ganda. O di ba alam niya pala yung maganda? Pero bakit ang hilig niya manira? Mga toys niya nga kahit bago pa sisirain niya. Iba ang trip ng anak ko na to. Ang trip niya manira ng gamit. Kaya mga mare, kung gusto niyo tagasira, sabihan niyo lang ako, andito yung anak ko. Charis. At dito nga pala sa bahay din namin mga kamare ay puro LC lang ang gamit namin. Matipid kasi sa kuryente yung LC mga kamare. At saka dito din sa bahay namin ay hindi naman mainit. Kasi nga nasa ilalim kami ng puno. Kaya nga madami nagsasabi pag napunta dito sa bahay namin, bakit daw ang lamig, hindi sobrang init. Kahit nga pag summer, hindi talaga sobrang init dito mga kamare. Eh lalo na pag taglamig, mas lalong malamig dito sa amin. Kaya hindi na namin kailangan dito ng aircon mga kamare. Dahil nga may free aircon na dito. Tipid pa, char. At ayan nga, nagpalit na rin ako ng mga tuwalya namin, ng anak ko at saka sa aming mag-asawa. Sa tuwing nagpapalit talaga ako ng sapin namin, sinasabay ko yung tuwalya, weekly din ako nagpapalit dyan. At dahil nga maliit lang yung hamper namin, para sa damit na lang nalabahan namin. Kaya yung mga sapin at mga tuwalya, nilalagay ko na lang sa isang plastic. Tapos nilalagay ko na lang sa gilid at yun lang mga kamare, salamat sa panunood!